But then you're gone and oh, so far away.
Pinagalawan ko si ano.
Papakawan ko to ni Ate Didi. Saka,
Te, ano yung tinda niyo niya?
Banana Q po.
Ha? Ha?
Dalawa na lang po sir.
Kanino ba to?
Sa akin po.
Ikaw nagluluto?
Hindi po mama po.
Mama ma? Tapos binibenta mo?
Opo.
Oh, sipag mo naman. Magkano ba yan?
Dalawa po kami nagbebenta.
Ha?
Ma.
Magkano yan?
Quincy po.
quinse isa. Nakarami na kaya?
Konti pa lang po.
Ba't nagtitinda kayo niyan?
Para po may pera kami.
May pera kaya?
May pambiling pagkain.
Pagkain, may baon ka pa? Ay, ano, nag-aaral ka ba?
Opo, grade po.
Grade four?
Nagkaklase po kami.
Ah, saan kayo nag-aaral?
Central po.
Central? Hmm. Alam nyo bang kayong dalawang bata ay kasisipag? At proud sa inyo yung mga magulang nyo, kasisipag nyo kasi. Kasi, tigaw nga, bilhin ko na nga yan.
Ay, naka-vlog si Kuya.
Hmm. Ah, sige.
Mga video. Mga video. Mm.
Ah, bilhin ko na yan, ha? Ay, supot mo.
Wala po eh. Ay, tangin niya kay Kuya.
Huwag na, tawagin mo na siya. Huwag na, awaan ko na lang, kamo.
Ay!
<laughs> Kasi, ayos yung ginagawa niyo na yan. Pagbutihin niyo lang, nag-aaral. Anong grade na siya?
Magkaklase po.
Ay, magkakla...
Grade four po.
Magkaklase kaya?
Opo.
Sipag ah.
Si Sir August po.
Ah. Ha?
Si Sir August.
Ah, kaya sipag ah. Kaya ang ginagawa niyo na yan. Sige, pagpatuloy niyo lang para ah, makamit niyo yung mga
Dalawa po ba?
Mama po namin.
ah, makatulong kayo sa magulang niyo, ano? Ah, sisipag niya.
Wala, wala na po siyang papa.
Ha? Ikaw wala ka ng papa? Taga saan ba kayo?
Relax po.
Sa Riles? Riles?
Yan po kay tatay niya.
Ah, dyan sa ano. Oh, sige.
Pati yung mama niya po, nasa ibang, nasa abroad po, hindi na po siya binalik ko.
Ay, hindi na siya binalikan. Okay lang.
Wala na po sa, meron po siya niya nag-aalaga, daddy po namin.
Hmm.
Nagtatrabaho po dyan sa baba.
Pero kasi sipag nyo. Alam nyo bang proud talaga sa inyo yung mga magulang niya? Ano? Sisipag nyo kasi. Ah, ito. Ah. Hmm. Okay ba?
Salamat po.
May bigas ba kaya? Bigas? Ah, ito, isa na lang bigas ko eh. Sa inyo na.